Good morning, good morning. Happy Thursday sa ating lahat. Ayan. Hatid natin mga bata sa school. Ayan. Yun yung araw-araw nating trabaho pag may pasok ang mga bata, maghatid sa school. Araw-araw. Ayan. Pagkatapos natin maghatid sa school, dito trabaho ulit dito sa bahay. Ah, hatid ng mga kung ano-ano pwedeng i-drive na ibiyahe. Yan. Okay guys, yun yung buhay natin dito sa Maynila araw-araw. Hanggang sa muli guys, maya. Mamaya ulit, mamaya, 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 mamaya. Yan ang aking panganay. Ay, bunso, yan. Hatid ko sila sa school, yan. Aking pamangkin na maganda yun, oh. Yan, my big boss. Yan. Yan, alis na kami. Hatid ko sila sa school. May mga dahon pa ng ano, mangga dyan sa sasakyan. Yan. Oha, oha. Tara guys, good morning. Good morning sa ating lahat. Oh, biyahe, biyahe. Oh, biyahe, biyahe, araw-araw.
I love Tatang uh, eh.
Sino? Ah, Ilocano yan pag ganyan. Di ba? I love Tatang, sabi mo sa kanya. Pag, tag, pag Ibanag naman, I love Amo. Ibanag yun, I love Amo. I, I love Tatang. Lumalabas yung Haring Araw. Lumalabas si Haring Araw. Ito yung nature sa Maynila. Mausok, maingay. Yan, maingay ng mga tunog ng mga sasakyan, motor. Pag uwi mo ng probinsya, nako, kaya dun maganda kasi ano, fresh, hindi masyado mausok, tahimik. Yan na yung mga bata, baba na sila. Ayan, baba na sila. Ayan na yung mga pinsan. Oh, ayan na sila. Oh, yun. Ayan yung mga workers sa daan. Ang dami nila guys. Oh. Ayan. Mga nagtatrabaho dito sa daan. Ayan sila, ang dami nila.
Mga workers dito sa daan. Ayan, dami nila. Ayan yung mga trabador dito sa daan, sa dami. Yan yung mga ano, nakakuha ng tupad. Di ba? Guys. Tupad na binigay ng ano, pam, ng ano, bawat city hall. Ayan sila, ang dami nila. Ayan yung mga tupad. Grupo ng tupad. Yung mga maswerte, yun yung mga maswerte na nabigyan ng tulong na galing sa bawat city hall or munisipyo, yung about dun sa tupad na programa ng ating bansa. Di ba guys? Yan yung mga programa ng ating bansa. Tupad. Traffic. Traffic tayo, traffic. Ano tayo magagawa? Traffic. Ito yung mahirap dito guys, no? Traffic. Kasi syempre, maraming sasakyan. Kaya natatraffic tayo. Tapos yung iba kasi dito guys, yun yung sinasabi ko na kailangan sana naman yung disiplina. Bawat isang driver dito, dapat may disiplina. Hindi eh, kasi dito ano yun, uh, walang bigayan. Kumbaga, bara-bara sila. Bara-bara sila sa pagpapatakbo dito sa daan. Diba? Ah, nag-warning ang aking seatbelt. Kasi hindi daw ako naka-seatbelt. <laughs> Yeah. Yan ulit guys. Hanggang sa muli. Yan, thank you so much. Yan, nahatid ko na yung mga bata. Pauwi na ako ng bahay. Yan. Okay, thank you, thank you so much guys. Hanggang sa muli. Bye-bye. Mag-ingat tayong lahat. Mag-ingat tayong lahat. And happy Thursday sa ating lahat. Bye-bye guys.